You call me señorita. I wish I could pretend.
JM Fyang, Pamper Day. Consistent ang pagfa-flex nina JM at Fyang sa isa't isa sa kani-kanilang personal account. Wala na talagang makakapasok pa sa buhay ni JM Ibarra. Maliban kay Fyang Smith, iba magmahal ang isang Ibarra. Kaya niya itong ipagsigawan, off-cam man o on-cam. Obvious na talaga si Captain Ibarra sa nararamdaman nito kay Fyang Smith. Alam naman natin na ang ideal girl talaga ni JM ay ang mestisahin at skinny. Kagaya na lang ng kanyang dalawang naging ex sa buhay nito. Lahat ng naging ex ni JM Ibarra ay puro magaganda at mapuputi. Ngayon, mas lalo namang maganda at super sa kaputian ang kanyang nahanap. Sa katauhan ni Fyang Smith, nabansagan pa nga ang dalaga na may sariling ring light. Bukod sa maganda na si Fyang Smith, family-oriented pa ito. At sobrang malapit ang puso sa mga bata na kagaya din ni JM Ibarra. Kaya siguro, iniwan sina JM Ibarra at Fyang Smith. Dahil sila ang nakalaan para sa isa't isa. Ang galing talaga ng plano ng Diyos kung paano pinagtagpo ang JM Fyang.